At bumaba tayo guys dito sa may pasyalan. Ayan, maraming tao dito guys, namamasyal. Ayun, kung mapapansin nyo guys, oh, ayan. Napakaganda dito guys, sulit. At kanina guys, galing tayo doon sa may third floor. Tapos ay bumaba tayo dito sa second floor, dito sa may tawiran. Papunta rito. Ayan guys. Napakaganda dito guys sa Mall of Asia. Ayan. At maraming mga mapapanood dito guys. At shout out sa ating mga viewers. Ayan, sa ating mga followers. Ayan, tingnan nyo naman guys. Maraming mga namamasyal dito sa likod ng Mall of Asia. At nataon guys, wala tayong pasok ngayon kaya pumunta tayo dito sa Mall of Asia para makapag gala-gala naman si Isarog Man.
Siguro kung may aircon pa.
Ayan, dami tao dito guys. At ito naman ay drop tower. Ayan, yung sasakay ka. Tapos bigla kayong ano yung parang tawag nun, yung galing sa taas, biglang i-drop pababa. Yun naman, Bumblebee. Ayan. Yung naikot na yon. Ayan, napakaganda rito guys.
At ikot-ikot tayo dito sa loob guys, mula dito hanggang doon sa may dulo. Napakaluwag dito sa likod. At lapit tayo guys sa may pampang ng dagat. Ayan, ikot-ikot tayo guys dito sa loob para maipakita ko naman sa inyo yung view dito sa likod ng Mall of Asia. Yung mga hindi pa nakapunta rito ay kahit sa video ay makita ninyo guys. Dami talagang mga namamasyal dito guys. Ayun, yung paikot na yan. Oh, napakalawak guys. Ayan. Daming mga namamasyal at mga tumatambay dito guys sa gilid ng kwan, bay.
Oh, ito guys, tingnan nyo naman dito guys, sa gilid na to. Daming tao.
Image, bawal daw dyan.
Picture lang.
Maraming mga tinatambakan guys sa gitna ng dagat, mga buhangin. Siguro tatayuan pa ng mga building ata yan guys. Ayan, yung mga lupang yan oh. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating pag-ikot-ikot dito sa Mall of Asia at sana ay kahit sa video ay mapanood nyo ang likod at pasyalan dito sa Mall of Asia. Okay, thank you so much for watching. Bye-bye.